Hi guys! Magandang buhay! Ngayong araw ay samahan niyo kaming maglinis at magpalit ng sofa cover dito sa aming sala. Ilang araw na nga na walang cover itong sofa namin. May katagalan na itong sofa namin kaya medyo luma na, kaya kailangan talaga siyang lagyan ng sofa cover. Pero paano pa naman kami makakapagpalit nito? Eh tignan niyo naman tong si Ella, nakikisali at akala niya naglalaro kami. Naisipan nga namin ni Papa na itong kulay green naman ang gamitin namin. Dalawa kasi itong sofa cover na pinatahi ko talaga. Ang kinaganda nga ng sofa cover na to ay makapal, Canadian yung tela niya. Pero yung ini-aim ko talaga na setup dito sa bahay ay yung mala aesthetic talaga. Yung gaya ng napapanood ko sa mga vlogs ng iba, yung puro wood, at puro color puti at brown lang yung kulay ng bahay. Pero naisip ko, bago mo nga ma-attain or ma-achieve yung mga ganong klase ng setup, ay kailangan mo rin talagang gumastos. Sa ngayon ay nagtitipid muna kami ni Papa at balanse lang talaga dapat yung gastos. Alam niyo naman po, sa panganganak, hindi natin masabi kung CS or di naman kaya ay via normal delivery. Pero wala akong ibang hiling kundi ang magkaroon ng normal delivery sa panganganak ko gaya ng firstborn ko. Pagpasensyahan niyo na po rin yung boses ko. Paano ba naman may ubo ako ngayon kaya medyo malat. Pero balik tayo dito sa paglilinis namin. Natutuwa lang ako kahit papano na tinutulungan ako ni Papa dito. Paano ba naman malaki na talaga yung tiyan ko kaya hirap na rin talaga ako. Bonding na nga rin naming tatlo yung pag-aayos dito ngayon. Paano ba naman kapag parehong may pasok kami ni Papa ay hindi talaga namin nalilinis itong bahay. Bihira lang kung makapagwalis, kung makapag-ayos naman ay bihira lang din. Alam niyo na, pagod yung katawang lupa natin galing sa trabaho. At wala na tayong ibang iisipin pa kundi ang magpahinga na lang pagkarating sa bahay dahil sa pagod nga na dala ng trabaho. Alam niyo po ba, habang nagvo-voice over ako, nagbabalik tanaw lang ako. Napakasarap lang talaga po sa pakiramdam ano na meron kayong personal space na mag-asawa. Dahil sa nakabukod kayo, upa man o sarili yung bahay. Yung kampante kayo sa kilos nyo, yung hawak nyo yung oras nyo, walang sisita kung maglilinis ba kayo, walang sisita kung natutulog kayo. Yung tipong ganun, yung hindi ka mahihiyang kumain, magpahinga, dahil walang nakabantay. At kahit anong oras gustuhin mong bumangon ay okay lang. Para sa akin, awkward lang kasi na parang may laging nakatingin sa mga kilos mo. Pero kung nakabukod kayo, walang makikialam sa inyong mag-asawa, lalong-lalo na sa pagpapalaki ninyo sa anak ninyo.
Mahirap lang talaga sa umpisa, pero kalaunan, magaan at masaya na. Basta wag lang tayo mawalan ng tiwala at laging manalangin kung ano yung tatahakin yung desisyong mag-asawa. Medyo mahirap nga lang sa umpisa, pero mairaraos din yan. Basta may pagtutulungan kayong mag-asawa. Ang mahalaga naman ay panatag ang isip at kalooban at mas matututo kayong tumayo sa sarili niyong paa at mas magiging matibay rin ang pundasyon ng pamilya niyo. Yay! For the go! Nakakakilig nga naman na makita na malinis at maayos yung bahay ninyo. Kapag malinis talaga ang bahay o tahanan ay nagbibigay rin ito ng kaginhawaan at kasiyahan sa atin. Nakakawala din talaga ng stress at pagod kapag maayos at malinis yung bahay natin. O guys, kung umabot po kayo sa bahagi ng video na to, paki-comment down below naman po kung saan kayo banda nanonood para naman ma-shoutout namin kayo sa susunod na video namin. At dahil malapit na nga rin ang Pasko, starting next week ay mamimili tayo ng ating lucky sharer na mahilig mag-share ng ating mga videos. Wala nga kayong ibang gagawin kundi ang manood at i-share ang mga bagong upload natin. Ayun lang, stay safe and be kind!